Para sa matagumpay na akademya.
Sa napakagulong panahong ito, may pagmamahalan pa bang aapaw?
Ako'y ba'y may tsansa o hanggang titig na lamang?
May mga bagay na binitawan upang maghangad ng kapayapaan.
O, aking Paulita.
Handang ialay ang sariling dignidad upang masagip ang mahal sa buhay. Kay lupit at baba ng tingin, kailan nga ba tayo makakawala sa karahasan ng mga Espanyol? Tama nga ba ang landas na iyong patutunguhan?
Ina, malayo na ang aking narating, ngunit hindi ko pa rin nakamit ang kaginhawaan. Saan ka nga ba dadalhin ng kapalaran? Sa kabutihan o sa kasamaan? Malalaman natin. Maitutulong ba ko sa iyo, Senyor? Senyor Ibarra?
Nakauwi na ako sa iyo, Maria. Los veremos, Maria. Todos ellos van morir. Los muerte a todos.
Ang pagbabalik ni Ibarra bilang Simon, siya nga ba'y makakatulong o nagpapalala lamang sa sitwasyon?
Andito ang mga Guardia Civil! Una ba tayo? Wala akong kasalanan.
Magtatagumpay nga ba ang pag-aalsa sa bayang inaalipin ng mga banyaga?